Tambong de Santo Tomas at Corn Chicken Supreme, ito ang mga panalong luto sa larangan ng Cooking Showdown at tunay na ipinagmamalaki ng bayan. Ang Corn Chicken Supreme ang kauna-unahang Grand Champion sa pinakaMAISarap Cooking Showdown Corn Festival noong 2008 at mula noon, ang putaheng ito ay hindi na nawala tuwing kapyestahan.
Ang naging epekto po ng ating Corn Chicken Supreme para po sa ating Santo Tomas ay nahihikayat po ang ibang mga turista na papasok po dito sa ating bayang Santo Tomas. Dahil po, ito po ay nagsimula mula po noong 2008 Corn Festival at ang kauna-unahang Grand Champion para sa pinakamais Cooking Showdown dito po sa ating bayan. At dahil po dyan, naipublish po sa social media ang ating Corn Chicken Supreme at marami pong mga tao ang na-curious at nakakita dahil po sa kakaibang itsura nito. So marami pong mga ibang tao, especially ang ating mga turista sa ibang mga lugar na gusto pong pumasok sa ating bayan upang masaksihan nila at matikman ang kakaibang Corn Chicken Supreme ng Santo Tomas dahil ito po ay hindi po makikita sa lahat ng ating bayan dahil ito po ay sarili kong gawa at ito po ay very unique at kakaiba. At dahil dyan, nahikayat natin na tumaas pa ang turismo ng ating bayan dahil marami na po ang papasok dito sa ating bayang Santo Tomas.
Tatak Santo Tomas na maituturing ang Corn Chicken Supreme sa paggamit ng produkto ng bayan na ginadgad na sweet purple corn, pampalapot at nilagang malagkit na mais for texture.
Ang paraan nito is habang niluluto mo dito is nagdadagdag tayo ng tubig para hindi po siya masyadong malapot. Kasi po yung mais po is starchy. As na po na kumukulo na po yung mais po natin na hindi natin ma-measure yung tubig na kailangan na nandito. So I think para sa aking pansariling experience, habang po nasa sayo na po dyan kung ano pong texture na gusto mo. May mga tao kasi na mas gusto na mas maraming matubig, meron din mas maganda na gusto nila, preferred nila yung mas malapot. So ngayon po, bilang isang pamilya, bilang isang taong nagbibigay ng pagkain para sa ating pamilya, so nasa sayo na kung ano ang preferred ng iyong mga family na bibigyan mo at lulutuan. Ang sarap!